Pangarap ni Cesar na makapagtapos ng pag-aaral. Sa hirap ng buhay, nais niya ring matulungan ang kanyang pamilya. Ang kanyang pangarap na isakatuparan ng kumuha ito ng Electrical Installation and Maintenance N C two ng Pangasinan Polytechnic College Center for Lifelong Learning o P P C C E L. Dito, itinuro sa kanya ang pagkakabit ng mga outlets at switches hanggang sa advanced systems tulad ng C C T V at fire alarm setup. Matapos ang mahigit isang buwan na training, nakapagtapos na ito.
Masaya po maging mag-aral sa P P C, tas medyo madami rin pong nakilala na ano, halos lahat po kami masaya po ang pagsasama. Napagtanto ko po na medyo maganda pong mag-enroll sa TESDA P P C po kasi sa yung mga kaalaman ko po na ano, mas nadagdagan pa po yung mga ibang kaalaman. Tapos yung mga hindi ko pa po alam, dito ko na rin po nalaman.
Libre ang naging pag-aaral at pagsasanay ni Cesar sa P P C C E L. Nagpasalamat ito sa suporta ng pamahalaang panlalawigan ng Pangasinan sa pangunguna ni Governor Ramon V. Guico the third. Bukod pa dyan, nakatanggap din siya ng daily allowance at starter toolkits na agad niyang nagamit matapos ang kanyang naging pagsasanay. Dahil dito, naisipan niyang mag-apply sa General Services Office ng pamahalaang panlalawigan. At nitong Enero nga, isa na siyang ganap na empleyado ng pamahalaang panlalawigan.
Katulong po sa akin yung suporta ng, ah, provincial government kasi po, unang-una po nagpapasalamat po kasi ako ta binigyan po nila ako ng opportunity makapag-aral ng libre, libre dito sa P P C. Proud po ang mother ko at father ko na nakapasok po ako sa government ng ano po. Ganun po. Tapos proud rin po yung mga kapatid ko sa akin na bata-bata ko pa po nakapag-apply na po ako tapos nakuha po akong trabaho. Nakakuha po ako ng trabaho sa Capitol po.
Sa murang edad, pinatunayan ni Cesar na ang determinasyon, pagsisikap at suporta mula sa libreng edukasyon ay daan tungo sa mas magandang kinabukasan. Ang kwento ni Cesar Arcelona ay patunay na ang programa ng P P C C E L ay hindi lamang nagbibigay ng kaalaman, kundi nagbibigay rin ng pagkakataon para sa mas magandang kinabukasan ng bawat Pangasinense. Valerie Dismaya, R N G News.